Makita ko na yung napakapangit na tanawin. Yun ang tumambad sa mga mata ko.
Ito ang kalahon ng dump site. Ang bagsakan ng basurang itinatapon ng buong populasyon ng Iloilo City na tinatayang aabot na ngayon sa higit 400,000.
Pagpasok sa dump site, dire-diretso ako sa isang maliit na compound. Kita ko agad yung bundok ng mga basura. Nakita ko kaagad yung mga ilang mga tao na nagkakalkal, may babae, may lalaki. Kita pa akong mga matatanda doon. Kita ko basang-basa din sila. Yung mga basura nagkalat, umaalingaso na alam mo talagang ilang oras na silang nandun.
Nakilala ko rito si Mang Nick, higit isang dekada nang namamasura sa dump site.
Pag umuulan pala, mas gusto ninyong magkalkal, ano?
Oo, kasi malamig.
Ha? Malamig, ano? Pagka-araw, pagka maaraw, mainit.
Medyo mainit.
Hmm? Sakit sa balat, ano?
Oo.
Matagal na ako kayong nagkakalkal?
Matagal-tagal na rin, 15 years.
15 years. Taga rito ka, di ba?
Hindi.
Taga saan ka? Anong barangay?
Taga Manila ako.
Ah, taga Manila. Oh, dumayo ka pa dito?
Mm.
May napangasawa kang Ilonggo?
Oo.
Dating tricycle driver si Mang Nick sa Maynila, kaya inakala niyang mas maraming oportunidad para sa kanya rito sa Iloilo.
Wala bang ibang trabaho dito? Puro pagkalkal lang?
Meron din.
Hmm.
Yun nga lang, parang hindi rin sasapat sa.
Ang problema, pagka nagtatrabaho ka dito sa probinsya, mas maliit ang pasahod, eh, no?
Oo.
Oo. Magkano ba pasahod dito? Magkano ang ano, ang minimum?
Pinakamalaki ang 200.
200 pesos.
Mm.
Kumpara sa Maynila na 4 plus eh, di ba?
Oo.
Mahigit doble, no? Mas malaki ang kinikita sa basura sa isang araw?
Hindi rin naman ah. Yun nga lang, oh, pamasahe mo, hindi ka na mamasahe.
May diskarte, no? Hmm. Kahit pala umulan, hindi tumitigil yung paghahakot ng basura, no? No? Diretso tapon lang dito, no? Yung basura, eh, basang-basa. Pero yung papunta doon, yung daan papunta doon, eh, napakaputik. Ang kapal ng putik, parang tsokolate to, malat tsokolate yung putik. Eh, halos hirap ka talagang, ano eh, umakyat kahit nakabota ka eh. Madudulas ka. Tapos pagtapak mo sa basura, parang nag-iingat ka kung baka mamaya mabubog ka. Mukhang palakas ng palakas na yung ulan eh, ha?
Ano ginagawa nyo pag malakas na malakas na talaga? Uwi na. Doon pa lang kayo uwi. Kung hindi umuulan, mahirap na maglakad sa mga ganitong gabundok na basura eh. Lalo pa lang mas mahirap pagka putik na yung nilalakaran mo, halos di ka makausad. Eh no, hindi mo na nakikita yung mga ganito. Eh, yung mga delikado eh. Sinamahan ako ni Mang Dominic paakyat dun sa kung saan sabi niya may maliit siyang negosyo. Yung batchoy, wala na? Kung saan sila nagtitinda ng batchoy. Pinakilala ako ni Mang Dominic sa kanyang asawa, si Aling Elsie.
Mads, kaldo mo, Mads.
Kilala ang Iloilo sa kanilang La Paz Batchoy at kahit pala rito sa tuktok ng bundok ng basura, may tindahan ito. Madali ang panawid gutom ito ng mga nangangalakal sa landfill.
Nay, pagka walang ulan at maganda ang lagay ng panahon, ito yung pinakatindahan ninyo, di ba?
Oo.
Kung saan kayo nagbebenta ng batchoy.
Oo.
Magkano ang benta?
15 isang mangkok.
15 sa... Eh, sino kumakain dito? Eh, katabi ng gabundok na basura. Ang daming langaw, ang baho.
Yung katulad din namin, yung nananambakan din.
Paano nyo natitiis yun? Kumakain kayo ng ano, ng batchoy sa tabi ng ganito kabahong lugar?
Wala nang choice, eh.
Wala nang choice.
Wala na. Kasi ano, eh, 'pag bumaba ka pa malayo pa, bababa pa sila.
Oo.
Eh, 'pag dito na, pagkatapos nila kumain diretso na sila sa tambakan oo.
Oo. Trabaho ulit, no? Parang non-stop din, ano?
Oo. Para ano din, dagdag din sa hanapbuhay, para pakain sa mga anak ko.
Hmm? Ayos ba yung kinikita ni, ano, ni Kuya sa, ano, sa tambak?
Minsan ayos, minsan hindi rin.
Kinakapos din.
Oo.
Pag kinakapos, anong ginagawa niya?
Nangungutang.
Utang na lang.
Oo.
Pero nung mga oras na yon, dahil masama nga yung panahon, wala siyang customer. At nakita ko na andun, may natitira pa siyang mga noodles, mga sahog ng batchoy. Unang <laughs> pumasok sa isip ko, may mga kumakain dito, may mga customer siya. So, nakita ko siya, basa din siya.
Alas 6 pa lang ng umaga, nagsisimula ng magluto si Aling Elsie ng kanyang La Paz Batchoy habang abala ng nangangalakal ng basura si Mang Nick.
Sa labasan, naghuhugas naman sila ng paa.
Mahirap ba buhay dito sa inyo? Mahirap.
Mahirap.
Gaano kahirap?
Basta mahirap lalo na kung nagkakasakit yung mga bata, minsan wala kang perang kuhaan, humihingi na lang tapos ano, nangungutang.
Hmm. Kinakapos kayo sa pampa-ospital, pampagamot.
Oo.
Anong ginagawa mo? Anong iniisip mo pagka kinakapos kayo sa pampagamot?
Nangungutang ako sa mga kamag-anak namin.
Hmm. Dumidiskarte na lang kayo.
Oo.
Hmm.
Minsan sa mga kaibigan, tapos 'pag makaluwag na.
Wala.
May ilan ding tulad ni Aling Elsie na sumasideline din sa pagtitinda ng pagkain dito.
Basta, may tindahan pa. Kahit umuulan na, may ano, no? May bumibili, ah. Yung pagkain. Ano ba yung pagkain natin? Ano to? Ha? Sitaw?
Sitaw. <laughs> Lahat ng sitaw, hindi ko marunong Tagalog.
Ha? Ginisang sitaw?
Oo.
Magkano?
Pulo.
Anong pulo?
10.
<laughs> Usa, ha?
<laughs> Sabay ko Tagalog ta! Hindi ko marunong Tagalog.
Ah, hindi magtagalog, ha? Piso, 10 piso isang plastic.
Oo.
Hindi mabenta? O mabenta?
Mabenta.
Mabenta? Maubos yan?